Kamusta Kakaaro? Kamusta mga boss? Ito ang day 2 sa ating pagbablog. Sa araw na ito Kakaaro, ituturo ko kung paano magsampa ng Tilespan ng 7.8 meters nang hindi nadadamage ang ating yero. Kasi masilan po ito Kakaaro, madali itong mabali. Kaya umanap ka na ng pwesto mo Kakaaro at makinig ng mabuti at manood sa aking tutorial. Ito po ang yero na ating isasampa. Medyo mabigat-bigat to Kakaaro dahil 7.8 meters 0.6 Tilespan. Masilan po ito Kakaaro kaya hindi basta-basta ang pagsasampa. Gumamit tayo ng tubo ng parang ganyan. Gagawin natin release yan para hindi tayo mahirapan, hindi mabengkong. Ang unang yero na isasampa natin dyan ay ititexture natin Kakaaro para kumapit. Sa pangalawang patong, gumamit na tayo ng c-clam upang ipitin natin to at hindi ito mahulog at dumayos-dos pababa. Tapos na kami dyan Kakaaro kaya lilipat na kami sa kabila. Sa pagbubuhat ng ating yero, dapat naka-alternate po para mabawasan ang bigat ng yero at hindi mahirapan ang bawat isa. Mag-iingat kayo Kakaaro dahil matalim po ang ating yero. Parang blade, mapdi. Ganyan lang lagi Kakaaro, same process lang. Kung ano yung ginawa namin sa una, ganyan din Kakaaro. So yan, last na Kakaaro, kaya ililipat na namin ang release na tubo. Yan po ang ginamit naming tubo, schedule 20. Pwede din gamitan ng alambre yan Kakaaro, pero mas mainam na ang tubo para safety at matibay. Talian nyo ng mabuti ang tubo para hindi ito dumulas. Gumamit tayo ng c-clam Kakaaro. Gumamit tayo ng karton upang ipitin ito at hindi magasgasan ang ating yero. Ganito ang ginagawa namin Kakaaro pag masilan ang nagpapagawa. At bawal itong butasan at bawal itong lukutin Kakaaro, kaya ganyan po ang aming ginawa. Ipitin nyo ito ng maigi at itali nyo ng maayos Kakaaro. Parang ganyan sa nakikita nyo sa aking video. Ganyan po Kakaaro. At pagkatapos nyo dyan Kakaaro, sa kabila naman. Gumamit kami ng karton upang panipit at hindi magasgasan ang yero. Yan po ang purpose ng karton Kakaaro. Siguraduhin yung maigpit ang pagkakaipit ng c-clam para pag hinila ito hindi bumitaw. At pagkatapos, talian ito ng maayos. Dapat matibay po ang pagkakatali. Pwede nyong gawin ang taling ganyan, pa-8, para madaling baklasin at madaling alisin sa taas. Isureball natin ang maayos ang pagkakatali Kakaaro para maiwasan natin ang disgrasya.
Sa ganitong kahaba, kakaaro, kailangan natin gumamit ng tatlong c-clam upang magaan pag hinila sa taas. Kung long span naman na yero, tulad ng rib type, sa ganitong kahaba or mas mahaba pa dito or 10 meters, pwede natin itong i-roll at talian ng lubid, dulo at dulo at sa gitna. Pwede rin yung alambre, kakaaro, at talian nyo ng mahabang lubid at ilay na sa taas. Ganun po ang ginagawa namin pag gymnasium ang aming nilalatero. Ready na itong hilahin, kakaaro. Siguraduhin yung nakatali na ang ating release na tubo dahil dyan dadaan ang yero. Yan na po, hilahin na namin, kakaaro. Ganyan lang, kakaaro, sobrang dali at sobrang gaan. Dahil nababawasan nito ang bigat dahil sa ginawa nating release na tubo. At ito na, kakaaro, naisampa namin ng maayos ang yero sa taas. At pag nakalapag na ang ating yero, pwede na nating tanggalin ang mga c-clam para hindi na hassle pag ito'y binuhat. Ganyan lang kadali ang pagsampa ng yero sa taas. Kung nagustuhan mo ang video na ito, kakaaro, pwede ko bang mahingi ang iyong likes at i-share mo na rin ito, kakaaro. At pwede ka rin mag-comment kung may katanungan ka para masagot ko ang iyong katanungan, kakaaro. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page, huwag mo nang kalimutang mag-follow at mag-subscribe. Kalimpangin mo na rin ang bell button para lagi kang updated sa aking videos. Maraming maraming salamat, kakaaro, dahil umabot ka sa dulo ng aking video. Abangan mo ang aking next vlog, kakaaro, dahil madami tayong ibabahaging kaalaman. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam! Ride safe sa lahat at safety first sa lahat ng mga kabakal dyan.